Magandang araw sa ating lahat. So ngayon nandito tayo sa bundok, no? Tawag sa amin bukid. Kasi yung bukid sa Tagalog kay iba-iba kasi sa Bisaya. Ang bukid sa Bisaya, ayun yung bundok. Bundok sa Tagalog. So ngayon nandito tayo sa lupa ng papa ko. Pinapasyalan natin. Habang pinapasyalan natin, sabay na rin yung pag-iensayo, no? Pag papawis kasi bihira lang tayong napapawisan. So, ensayo habang namamasyal. Tsaka gawa rin, samantalahin natin yung habang nandito tayo. Pag-usapan na lang natin yung tungkol kay Bong Go, no? Dito lang tayo nagba-vlog kasi sa bahay kasi maingay. May music kasi sa ano, sa harapan ng bahay namin kasi may nag-eensayong ng sayaw para sa paligsahan ata yun, mga kay Gwen Garcia, Governor Gwen Garcia na Pasigarbo. So ngayon, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na, no? Pakiusap lang, subscribe at pindutin yung notification bell para makasubaybay kayo sa mga susunod nating videos. So ngayon, ang pag-usapan natin, hindi, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta at sa mga nag-subscribe na sa channel natin. Ngayon, ang pag-usapan natin, ano, ito ay tungkol kay Senator Bong Go. <laughs> Senator Bong Go nag-uusok, umuusok yung puwit sa galit. Umuusok yung puwit sa galit sa nangyari kasi tungkol ata yun so nung panahon may mga trahedya, panahon na may calamity, sunog, baha sa Davao ata yun, tapos sunog sa Cebu, pumupunta man yun si Senator Bong Go, tapos namimigay ng ayuda. Ngayon, <laughs> parang umuusok sa galit, parang pinapagalitan na, pinagbawalan ata. Kaya ayun, umusok sa galit. So, Ayan, bago tayo mag-umpisa, no? <laughs> Pakita muna natin yung video niya para masabi nyo naman, hindi ko lang gawa-gawa to. No? So, yun ang pag-usapan natin. So, ngayon, let's go. Ito, tingnan nyo.
Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta?
Ayun.
Pakisagot, you're under oath. Hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo.
Umuusok.
Panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of President Duterte, walang pinipili.
So, yun. Pati si Senator Imee, <laughs> nadamay tuloy. <laughs> Kaya kasi, <laughs> tingnan mo, sabi niya, pira ko yan. Namimigay ako. Gusto ko, masaya, matuwa naman yung mga taong nasa kalungkutan kasi naano nga na may calamity nga eh. Trahedya. Sunog ata. May sunog kasi pumupunta ng Cebu yan. Tapos Davao yung baha. Kaya yun, namimigay siya. Tapos parang <laughs> pinagbawalan. Di ba yung sabi niya? <laughs> Ba't yung pinagbawalan? Pati tuloy si Senator Imee nadamay. <laughs> Tingnan mo, galit na galit. Ano yung tanong mo? Ang sabi niya, <laughs> hindi nyo naman pira yan. Pira ng taong bayan yan, pira ng gobyerno. Buwis yan eh. Eh nga, tingnan mo, kayabangan nyo. Mga abuso sa posisyon. Mahiya naman kayo. <laughs> Tingnan mo, pati si Senator Bong Go, nabiktima nyo. Ang kaibahan kasi, oh, tingnan nyo, ang kaibahan ni Senator Bong Go tsaka kayo, si Senator Bong Go namimigay ng ayuda, sarili niyang pira, <laughs> no? Sa kanyang pira, sarili niyang pira, galing talaga sa bulsa niya. Eh kayo, pira ng gobyerno, <laughs> ilalagay niyo mukha niyo, parang inaangkin niyo, ay yabang niyo. Malapit na kasi eleksyon. Ayun, kaya <laughs> Kandarapa sila. Gumagawa ng ayuda. Tingnan mo, galit na galit tuloy. <laughs> So, ngayon, yun na. Ulitin natin, ulitin natin ha. Pakita na naman natin yung video. Tuloy natin.
Na ang nagdala nun, si Secretary Rolly Bautista, isang dating sundalo.
Sino bang hindi magagalit? Okay.
Walang pinipili po yun. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin, pero wag niyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag niyo naman sanang ipagkait na kung meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am, eh. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung Jollibee. Kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit niyo naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niyo naman po pera yan, ma'am.
Oh, di ba?
Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon,
Galit na galit eh. Medyo maingay lang kasi may naglalagari, pinutol yung mga kahoy. Iniwasan natin dun sa bahay kasi may music. <laughs> Dito wala na music. Okay lang kasi kaya naman eh. Kaysa doon sa bahay kasi <laughs> makapiray tayo. So ngayon, tuloy natin. <laughs> Tingnan mo, galit na galit si Senator Bong Go. Ano sabi niya? Di na kailangan sabihin yung pangalan ko. Di na kailangan banggitin yung pangalan daw niya. Kasi pinagbawalan, <laughs> hindi daw papabanggit yung pangalan niya. Kaya nga pati si Senator Imee <laughs> nadamay. Kasi sabi niya, Senator Imee, pwede. Kaya, ba't sa kanya di? <laughs> Ba't kung sa kanya, di pwede yung pangalan niya? Kaya nga sabi niya, di na kailangan banggitin yung pangalan niya. Sabihin niyo lang na galing sa taong bayan. Hindi, galing. Ang pera na yan ay galing sa taong bayan, galing gobyerno, pamigay ng taong bayan para tulong, no, ayuda. Binalik sa taong bayan. Buwis ng taong bayan, pera ng gobyerno, binalik sa taong bayan ng yan. Ay ngayon, yung iba kasi ang yayabang. <laughs> Namimigay ng ayuda, pera ng gobyerno, tapos sasabihin, totoo yan, totoo yan. <laughs> May iba, oh, wala akong sinabi pangalan ha. <laughs> Wala akong sinabi pangalan, pero totoo yan. Maraming politika dyan. Yun ang ginagamit nila.
Namimigay ng bigas, lagay yung pangalan, lagay yung mukha. <laughs> Namimigay na ayuda, AICS, tapos sasabihin sa kanya to. Paano maging sa kanya? Eh sa tao, AICS nga, pag sinabing AICS, ito lang, mga antitigas din kasi mga ulo itong mga kababayan natin. Ito lang kasi, ito ang ano, ito kasi ang nakakapag-spoiled ng mga politiko kasi sa kanila kasi basta makatanggap lang, hindi naman lahat, ano, marami sa probinsya, marami. Hindi na kahit anong gawin mong impormasyon, kahit anong sasabihin mo nga ganun yan, hindi nakikinig. Ang papasok sa isip nila, hindi nila iniisip, hindi nyo kasi iniisip. Pira natin yan, pira na taong bayan yan, ginagamit nila sa kalokohan nila para manatili sila sa pwesto. Ayun, para manatili sila sa pwesto. Eh ngayon, pagkatapos ng eleksyon, wala na. Eh, ilang taon, ilang taon magdusa ka na naman, bubudulin ka na naman. Eh ngayon, oh, <laughs> kakatapos lang, budol na nga eh. Kakatapos na ng SONA. Hindi nyo ba na, kaya nga sabi ko, minsan, makinig naman kayo. Makinig kayo sa ibang mga vlogger tapos analyze niyo. Hindi ko sinasabing maniniwala kayo. Hindi ko sinasabing, ayun, analyze niyo lang kung ano ang totoo para matuto tayo. Huwag kayong magpabudol. No, buong bansa na ngayon, hindi mo alam do, buong bansa na, ang dami ng ayuda. <laughs> Kumakalat na yung ayuda. Totoo yan. Buong bansa kumakalat na ayuda. Tapos sasabihin sa kanila, pag sinabing AICS, pag sinabing tupad, galing pira ng taong bayan yan, buwis natin yan. No? Kasama ako yan, nagbabayad ako ng buwis eh. Buwis natin yan, pira ng gobyerno, binalik sa atin bilang tulong. Eh, kayo kasi, ini-spoil nyo yung mga, kaya, ayun, budol tayo na. <laughs> Palagi tayo nabubudol, eh, patuloy pa rin nabubudol. Hindi nyo ba alam? Hindi, kasi, ang iba kasi, parang hindi nyo pansinin nyo kasi ang mga pangyayari na sa Pilipinas.
Pag wala kayong pakialam, isipin nyo, anak nyo, apo nyo. Alam nyo kung bakit? Lahat tayo lumipas. Lahat tayo hindi, wala namang mananatili dito. Kaya lang, paano na yung ngayon nga, <laughs> tayo, nahirapan nga tayo sa araw-araw nating pangangailangan. Eh, wala, parang kasi ang suga pa rin yung kasi nakakarinig lang kayo ng ayuda, nandun yung pangalan nyo. Parang, ay yung ayuda na yan, pinipili din kung sino yung talagang madadala nila, boboto daw nila, ay hindi naman siguro din eh. Yun ang binibigyan. Eh ngayon, yung tumatanggap, isipin, ha? Isipin nyo, yung mga tumatanggap, masaya ba kayo? Masaya kayo, tumatanggap kayo. Pera ng taong bayan yan. Tapos sasabihin sa kanila, ay yung kapitbahay nyo, wala. Masaya kayo dyan. Yun ang isipin nyo. Kasi anong nangyari, no? Pag, halimbawa, yung isang tao, no, nalista, hindi magsasalita yan. Tahimik yan kasi bahala na kayo dyan. No? Di ba? Totoo yan. Bahala na kayo. Basta ako meron. Hindi. Dapat magsalita sana lahat. Kung sino yung dapat bigyan. Bigyan kasi pera natin yan. Hindi ko sinasabi ako, wala akong pakialam dyan. Pero pinagbintangan <laughs> pa ako. Pinagbintangan pa ako, nanghihingi. Yun nga sabi ko eh. Tingnan mo, Senator Bong Go, galit na galit. <laughs> Sabi niya, hindi na kailangan. Ba't niyo pinagbawal na banggitin daw yung pangalan niya? Sabi niya, hindi na kailangan. Hindi na kailangan. Sabihin niyo lang na galing sa gobyerno ang tulong na to. Galing sa gobyerno ang ayuda na to. Ayun lang sabi niya. Huwag kayong maging selective. Kasi totoo yun. Pinipili yung mga nangangasiwa, pinipili nila yung kandidato, pinipili nilang politiko na gusto nila. Eh, di na natin pag-usapan. Alam na natin yan. Hindi na natin sasabihin. <laughs> Ba't mahal na mahal nila yung politiko na yun? No? Pero sa tingin ko, no, talagang bawal naman talaga yan. Kasi, yun, no, tinatanong ni Bong Go, bawal talaga. Pero yung ano, yung sinasabi niya, bawal.
Sa akin. <laughs> Bawal daw sa kanya. Bakit sa iba? May pinipili kayo, dapat patas ang laban. Bawal sa kanya, ba't sa iba hindi? Pero talagang bawal yan. Ayan lang ang hinaing niya. Kasi naaasar na siya kasi. Kaya sabi niya, ako namimigay ako para matuwa naman yung mga tao, kababayan natin sa kalungkutan sa panahon ng <laughs> trahedya. Kaya namimigay siya. Ang problema kasi, hindi naman pera ng gobyerno yung pinamigay niya. Sariling pera niya. Tapos gaganunin niya, kaya nagagalit siya. Wag naman. Wag naman. Galing sa sariling bulsa niya yan yung binibigay niya. Wag naman. Hindi siya <laughs> nakikialam na. Pero sa bagay niya, di ba sinabi niya, kami ang gumagawa ng budget na yan. Pinaghirapan namin ang budget na yan. Tapos ganun, selective kayo. Pero hindi naman niya sinasabi nga, isali niyo ako. Sinabi niya lang, <laughs> ba't daw pinagbawalan siya? Sariling <laughs> nabubulol tuloy tayo. Pera niya yan. Galing sa bulsa niya yan, pinamigay niya. Tapos gaganunin. Sino bang hindi magagalit niya? <laughs> Di ba? Kakaawa naman kayo. Tingnan mo yung isa pinagalitan. <laughs> Direktor. Namutla. Ngayon, karma na sa'yo yan. Ngayon, sagutin mo. <laughs> Eh, lulusot pa. Alakas buhay mo. <laughs> No, di ba? Pati nga si Imee natamimi, ay, Senator Imee Mike Marcos, natamimi na sa harap-harapan sinabi ano, ba't si Imee Marcos pwede, ako hindi? Bakit? O, di ba? Sinabi pa nga niya, eh, dati sa panahon ni dating Presidente Digong, walang pinipili. Pero ito, susuplakin ko to. Meron pa rin dati, pero bihira na lang kasi may mga kapal talaga naiwan ng mapa. Kasi doon sa medyo malapit sa kanila, ayun. Pero sa probinsya, malayo doon sa nasyonal, meron pa rin. Meron pa rin pinipili yung pinagbibigyan, meron pa rin nilagay yung mukha nila, pinagsasabi sa kanila. Totoo yan. Totoo yan. <laughs> Hindi nga magpakailan. Ang dami ngang, <laughs> di ba, ang dami ng mga pinalabas dyan eh, may pangalan. Oh, di ba? Kaya, Senator Bong Go, saludo ako sa iyo. Saludo ako sa iyo. At sana'y huwag niyong kalimutan, Sa ngayon pa lang kasi tatakbo to, ngayon pa lang nangungumpanya na ako, mabait to. Mapagkatiwalaan to. Totoo yun, may sense yung mga sinasabi niya eh. Tsaka talagang mabait. May malasakit sa kapwa. Kaya ako, advance nangampanya na ako kay Senator Bong Go. Totoo yung mga sinasabi niya. Mabait to, mabait to. May pinaglaban to. Tingnan mo. Sarili, sarili niyang pera. Pinamimigay niya, pinangbili niya ng mga groceries para lang matuwa ng mga tao. Kasi natandaan ko, no, pumunta yan ng Cebu. May nasunugan, sunod-sunod yun sa Cebu eh. Tapos sa Davao yung baha. Ayun siguro. Hindi ko na <laughs> sinusundan kung saan siya namimigay. Pero ayun, sinabi niya, pira niya yun, sariling pira niya, galing sa bulsa, nabulol na. <laughs> Nabubulol tayo. No, di ba? So, medyo hapon na. Hindi na tayo magtatagal. So, ayun. Senator Bong Go, saludo ako sa iyo. Huwag kayong mapabudol dyan. Meron, marami pa dyan. <laughs> Marami pa dyan. Hindi na natin sasabihin. At sa akin, <laughs> yung komentaryo ko, <laughs> dalawa opinion at dalawa kampanya. Senator Bong Go, talagang susuporta ako sa iyo. So,